Pagpapaliwanagin ng COMELEC ang senatorial candidate na si Camille Villar dahil sa alegasyon ng vote buying o pamimili ng boto. Ayon sa Committee on Kontrabigay ng COMELEC, nakatakda silang maglabas ng show cause order kay Villar kasunod ng sumbong sa pagdalo nito sa isang event kung saan mayroon daw mga nagpaparaffle at namimigay ng pera sa Imus, Cavite. Oras na matanggap ang show cause order, bibigyan ng 3 araw ng COMELEC si Villar para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat sampahan ng election offense o petition for disqualification.
Andun yung presensya niya while ongoing yung activity at saka may nagbibigay. Wala pang case ito. Kung hindi sasagot within 3 days upon receipt, no, doon sa show cause order natin, then the kontrabigay will further investigate and evaluate, no, lahat ng mga anggulo.
Ayon naman kay Villar, nakarating na sa kanya ang reklamo pero wala pa siyang natatanggap na show cause order galing sa COMELEC. Paglilinaw niya, nangyari ang event noong February 9 bago pa nag-umpisa ang campaign period. Hindi rin daw totoo ang anumang alegasyon na sangkot siya sa pamimili ng boto.